Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Isang maulan na umaga, maulan na araw. Yan, katatapos lang po ng uh, napakalakas na ulan dito sa aming uh, lugar. Kaya nag-change costume na po ako. Ayan. So, kumusta po tayong lahat? Paalala lang po sa lahat ng mga nakatira malapit sa tabing ilog at uh, sa mga bulubunduking lugar. Mag-iingat po tayo sa posibleng pagguho ng lupa at pag, biglang pagtaas ng uh, tubig sa mga ilog. Ayan po mga katangkilik naming minamahal. At sa mga tabing baybayin naman po, tabing dagat, at uh, mag-iingat po tayo sa biglang pagtaas ng alon sa dagat. Ayan. Sa ating uh, mga kapulisan, mga hukbong sandatahan, mag-iingat po kayo sa pagtupad ng inyong mga kanya-kanyang tungkulin. Ayan, lumalakas na naman po ang ulan. Lalong-lalo na po sa aking uh, manugang, ano po, kay Patrick. Anak, mag-iingat po kayo palagi dyan sa pagtupad ng inyong uh, tungkulin. Ayan, no? So mga katangkilik kong minamahal, ito, umuulan na naman po. Malakas na naman po ang ulan. Yun, no? Ayan po mga katangkilik naming minamahal, lakas na naman po ng ulan. Yun, no? Punta po tayo dito sa ating mga kasama sa hanap buhay. Ayun, no? Ayan po ang isa nating kasama sa hanap buhay. Ang sarap ng buhay, nasa loob ng kanyang <laughs> tricycle. Nakakortina pa, oh. <laughs> Yun, oh. So, ayan mga katangkilik naming minamahal.
Tuwang-tuwa po yung mga bata naliligo sa ulan. Naalala ko tuloy ng kabataan ko. Hi! <laughs> Yun, oh. Ito po yung aming uh, tent, pero puro butas na po. Butas-butas na. So, kailangan ng palitan. Yun, oh. So, nagsasahod na lang po kami ng tubig. Ayan. <laughs> Hi, boy. Hello. <laughs> Yan po mga katangkilik naming minamahal. Tuloy lang ang buhay, tuloy lang ang hanap buhay. Ay, nay. <laughs> Ayan po mga katangkilik naming minamahal. Ganun po ang kaganapan dito sa aming uh, lugar ngayon. Ayun. Puntahan natin tong ating isang negosyanteng kaibigan.
<laughs> Hi, vlog!
Ayan oh, itong, ah? Yes.
Good morning!
Ayun oh.
<laughs>
Hi guys!
Oh, mag hmm.
Good morning.
Welcome to Kuya Vlog. Please like
Yan.
Okay, good morning.
and subscribe.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Kahit na bumabagyo, kahit na binabaha, tuloy pa rin ang buhay, no?
Na. Smile pa rin! Yes!
Tuloy pa rin ang
Ayun.
Tuloy-tuloy pa rin.
Yan po ang isa sa ating mga loyal subscribers.
Urgh.
Yan.
Yes!
Mga viewers,
O, shout out ka muna, shout out.
Subscribe po kayo kay Kuya.
panoorin niyo kami.
<laughs> Thank you, thank you.
Bye-bye, guys! Thank you! Basa tayo si Kuya Rick. Basang-basa.
Ayun, oh.
Yan.
Yan, ang kaibigan nating mayaman. Ay, mayaman, ah, ano ba?
Huwag naman, Kuya Rick.
<laughs> Mayabang pa lang daw.
Yung mayabang pa lang.
Hindi, biro lang po.
Ang basang-basa ako, Kuya Rick.
Basang-basa na rin ako eh.
Ay, oh.
Yan. So, ay.
Nak, mag-hi ikaw na. Baby, hi sa vlog ni Tito.
No!
Why? Why you did?
<laughs>
Jen, Jen, hi.
Yan si Junjun.
<laughs> Si Junjun, the masipag one.
Oh, napakasipag na bata na to.
Oh. Na masipag na bata.
Anong anong grade ka na nga pala?
Mag-hi ka, bebe.
Anong grade ka na, Jun?
<laughs> Seven.
Grade seven ka na? Wow.
Si Opo.
Ikaw?
Kinder.
<laughs>
Grade two na po ako dito. Oh, grade two na siya.
Grade two ka na. Yun oh.
Okay. You talk to Tito Rick in English.
Grade two na. O, mag-hi ka muna sa mga katangkilik natin.
Oh, say hi. Say hi, baby. Kasi nagbablog si Tito.
Maano yan, mahihain sa camera yan.
Nahiya ang baby ko eh.
<laughs> Mahihain sa camera.
Oh, yan. O, Kuya Rick, wala nang baha.
Ayun oh, thank you, thank you. Oo nga, you know, ang bilis, no?
Oh, nagano na siya.
Ang bilis ng ano.
Anong tawag niyan, Kuya Rick?
Ang bilis sumupa ng tubig, you know.
Yes. Kasi yung bara doon, mga basura.
Yun, no?
Ay, ate!
Oh, hindi ko alam pagkain mo. O ano, Kuya Rick? Wala tayong kape.
Ano?
You want kape?
Pumunta nga ako dito eh. Mangbuburaot ako ng kape. Hindi, biro lang po, biro.
Nak, mag-init ka tubig, nak.
<laughs> Alam mo?
Masarap kape ngayon, Kuya Rick.
<laughs> Itong kaibigan natin na to mga katangkilik, makarinig lang ng kape.
Kasi ulan.
Talagang ano eh, walang inaayawan to eh.
Aba, pag meron, bakit hindi, di ba?
Ngayon, walang inaayawan to. Pag sinabing kape talagang, yun lang, soft drink.
Soft drinks, Kuya Rick, malamig. <laughs>
Yan po mga katangkilik ang soft drinks. Oh.
Soft drinks, yung malamig.
Ayan. Darating din ang araw mga katangkilik naming minamahal na lalabas din to sa YouTube ang kwento ng kanyang buhay.
Ay, mag, ano tayo, magsalaysay.
Kanilang buhay mag-asawa. Yun.
Ha? Isalaysay natin, maging inspire yung iba.
Walang, walang, walang tinda pala sa kabila. Eh.
Ay, wala. Eh, umalis na sila.
Buti nakapamili ka ngayon.
Hindi. Kapon yan.
Ay, mga ano pa to kahapon.
Kasi, di ba, ano, ulan. Ang lakas ng ulan kanina madaling araw.
Oo. Kaya hindi ka na nakapamili.
Kaya hindi kami nakapamili.
Ayun, oh.
Sobrang lakas.
Yung napapansin ko, siguro fast moving yung bigas mo, eh, no?
Saan? Oo.
Napapansin ko kasi marami kang sako.
Siyempre.
<laughs>
Ayan, Kuya Rick, galing yan sa bigas ko, yung maliliit.
O, ano mo? Talagang yan ang nagpapayaman.
Yung malalaki lang ang ano.
Ito yung nagpapayaman talaga sa'yo, eh, no?
Grabe naman po Kuya Rick. Sakto lang.
<laughs> Sakto lang makakain.
Kakain. <laughs> Kakain lang.
<laughs> Yun, no? Ayun, maganda na, sexy pa.
May, may pangkain lang tayo.
<laughs> Tama yun. Yun lang naman talaga yung ano.
Tama na. Di ba, Kuya Rick? Bonus na yung kung may sobra-sobra.
Yun lang naman talaga. Mm. Yun lang naman talaga yung ano, yung pinagsisikapan natin araw-araw, eh, no?
Pamigay natin sa iba. Mm, masarap kainin yung sarili nating si, ano, pinaghirapan.
Pinaghirapan yan. Yun, oh.
Ay, nako, kaysa ano.
Yun nga pinagtataka ko, eh, no?
Oh,
Yung mga, mga ang lalaki ng katawan, eh, no?
whatever yun.
Nagtatambay, eh.
Oh, laki-laki ng katawan, nanghihingi nga dito eh.
Nanghihingi.
Malaki pa sa akin.
Hindi nagtatrabaho, eh, no?
Hindi. Ang gusto nila easy money.
Wala namang mga kapansanan. Kaya nga,
Eh ako nga, piso-piso lang, okay na.
gusto kong may kwento mo yung ano mo, eh, buhay mo sa susunod.
O, mga next following days or weeks, Kuya Rick, baka maging ready na ako.
<laughs> Yun. Yun, no?
Diba?
Kwento ng buhay.
Kwento natin kung paano maging ano,
Ah, para ma-inspire naman yung ano.
paano magsumikap.
Mm. Paano magsumikap at yumaman katulad mo, eh, no?
Yes. Wow. <laughs> Sana magdilang anghel ka, Kuya Rick.
<laughs>
Balang araw.
Yeah. Biro lang po yun mga katangkilik.
Hindi ko kalimutan lahat ng mga taong nakatulong sa akin. Kaya!
Pero
<laughs> Tatakbong kagawad. <laughs>
<laughs> Napakasaya rin kausap nitong kaibigan natin mga katangkilik.
Masaya lang tayo. Okay na, Kuya Rick.
Follow natin siya sa kanyang, uh, meron ka bang reel? Reel?
Ah, meron.
Ano yan? Sige nga.
Richie Jacobe Karangis Adapted.
Ayun, Richie,
Kahit sa Facebook, ito naman.
Facebook Richie Up Akobi Adapted.
Jacobe Karangis Adapted.
Ayan. Paki-follow naman po natin mga katangkilik natin minamahal.
Yung adapted.
Eh,
Ano, Kuya Rick? Kain tayo, Kuya Rick.
hindi na, gusto ko lang kape.
May, may pagkain.
Hindi, joke lang.
Kape, oh!
<laughs> Hindi, joke lang, joke lang.
Yan!
Biro lang, biro lang yun.
Sure, Kuya Rick, madami tayong kape.
Nako, nako, nako. Mm, nagkamali yata ako ng banggit eh kasi mga katangkilik natin minamahal, itong kaibigan ko na to, ba, hindi na hindi mabibiro to eh. Pag sinabi mo, tinutotoo talaga kahit biro.
Talagang, pag meron, bakit di ba? Ganun lang yun.
Oo, tama lang, tama.
<laughs> Ay, naku, Kuya Rick, buhay.
So, thank you. Umuulan na naman, lumalakas na naman yung ulan.
Oh, yeah. Blessing daw yung ulan, Kuya Rick, eh. Kaso nababasa naman tayo.
Blessing. Blessing yung ulan kung yung tamang ulan lang.
Oo, ganito, nababasa na tayo.
Mm, wag na yung ano, wag na yung ulan na nakakaperwisyo na.
Binaba na yung iba. Oo nga eh, kaya nila.
Ayun.
Ang dami ngang binaba.
So yung yung Kamaynilaan,
Pero perwisyo sa ano, mga may trabaho.
yung mga yung sa may bandang Maynila ngayon talagang binabaha yun.
O, gaya kay kuya, oh, naglalako, kawawa naman.
Kawawa nga si kuya naglalako ano.
Ayan, babasa yung paninda niya.
Mm. Napakasipag, you know.
Yeah. Yan yung, tingnan mo kahit paano, nagsisikap eh.
Kaya nga.
Yung iba, nanghihingi lang, may tindahan. Minsan nakakasawa rin.
<clears throat>
Kasi okay naman yung katawan.
Maganda yung katawan, wala namang sakit, you know, tapos panay hingi.
Oo. Kaya habang okay ang katawan, kumayod.
Pero kung meron naman tayo, bakit naman hindi?
Oo.
Ah,
Pero minsan, Kuya Rex, ah, balik-balik kasi. Parang tinatandaan kung sinong namimigay.
ah nasasanay.
Oo.
Ah,
Meron dito eh, pabalik-balik.
ayun. Kasi nga mayaman ka daw.
Eh, ako naman kasi, pag talagang, ano, binibigyan ko isang daan, parang tatandaan ka naman, every other day.
Ah, pag naubos yung isang daan,
Oo, mal, parang every other day.
hindi na maganda yon.
Hindi na pwede yun. Barya-barya lang natin eh.
Bari-barya na nga lang kinikita, you know.
Oo. Asawa ko nga, kahit ulan, nagbababa ng soft drink.
Pero nagtataka ako, bari-barya kinikita mo, yung mayaman ka.
Ay, hindi naman. <laughs>
<laughs>
Kain lang. Ting parang, parang tingin lang yung mayaman, pero hindi pa.
Tamang kain lang, you know. Ah, so yun, oh.
Pero pangarap ko, balang araw, malay mo.
Oo, hindi naman masama mangarap.
Oo. Sabi nila, pag mangarap ka rin, lubos-lubusin mo na eh.
Mm, tama.
Ayun, oh.
Nakakabili na ako, kuya. Ang dami pa.
Ayan, pakita ko po sa inyo si Kuya, oh.
Ay, yung aswete, mamagkano? Ha?
Napakasipag.
Ay, hindi mo na, kuya.
Kahit na umuulan. Nag-ano.
Kanya-kanyang sipag. Hindi muna, kuya.
Mm, kahit na umuulan, oh. Nagtitinda, nagbabayad.
Hindi muna. Sipag nga ni kuya, eh, kahit ulan.
Sipag eh. Oo. Yan ang
Ay, kuya, no! Nagraronda ka ng ulan! <laughs>
<laughs>
Pag meron ka talaga makitang kakilala mo.
Oo nga eh. Kaya minsan ayaw ko na magpakita sa iyo eh.
Grabe naman, Kuya Rick. Huwag naman ganyanan.
<laughs> Eh, biro lang. <laughs>
<laughs> Tropa eh.
Kasi pag nakikita mo ako, Kuya Rick, kape! Oh, kape agad ah. <laughs>
Kahit sino naman, Kuya Rick.
Oo.
Andyan pa, oh, nandun na.
Tama lang. Kahit naman, oo.
Kahit sino, pwedeng ano.
Pero kakaiba ka talaga eh.
Ako, Kuya Rick, basta meron, ganun yaw.
Mm. Di, kahit wala ka nga eh.
Kuya Rick naman.
Nagpo-provide ka, makabigay ka lang eh.
<laughs>
Ganun ka eh. Wag na, kilala kita eh. <laughs>
Alam mo, Kuya Rick, ikaw kasi marunong ka rin.
Ganun lang yan, ganun lang ang buhay.
Pag meron ka, binibigyan mo rin kami.
Mm. Ay, Kuya No.
Uy,
Oh, diba?
Hi ka, hi ka muna.
anong galunggong?
Kuya, ano?
Okay!
Ubusin mo na yung galunggong, Kuya, no?
<laughs>
Itahin ko muna, pwede?
Oh, sige, no problem.
Sige, walang problema yan.
Ikaw pa, dami mong ano eh.
Nako, dami.
Kahit, kahit nga ano yan, Kuya No, kahit nga hingi yan eh, bibigay sa iyo yan eh.
Ah.
Mabait ko yung mga bata na yan, oh.
Mabait yan eh.
Mabait, iba daw yung mabait. Sabi nila, ayoko magpakabait.
Hindi ka naman talaga mabait eh.
<laughs>
Kuya, no, one hundred na lang.
Morning, Ate Mai.
One hundred, one hundred na lang.
Salamat, salamat. Hi, te!
Kuya.
<laughs>
Ay, nanay! Hello sa vlog ni Kuya Rick.
Che!
Oo.
Sige, Kuya Rick.
Che, thank you ah.
Okay po.
<laughs>
Hello, hello. Hello, hello. Kaway, kaway. Kahit pinadyo na tayo, nanay, di ba?
Oo.
Kaway, kaway pa rin.
Yun, no. <laughs> Thank you po sa support. Yun, no.
Okay, Kuya Rick.
Che, thank you.
Good luck sa mga vlog mo, Kuya Rick.
<laughs> Thank you, thank you.
Be happy always.
Sana dumami pa.
Sana nga eh. <laughs> Kahit umuulan, tuloy lang ang hanap
Oo.
Ay?
Wala.
buhay para sa pamilya.
Walang tao?
Wala, wala sila dyan?
Che, bye-bye.
Sige, tay. Thank you. Ay, Kuya Rick.
Yun, no. Ayan, mga katangkilik naming minamahal.
Wala kami.
Sige po. Kahit umuulan, tuloy pa rin. <laughs> Kahit umuulan, tuloy pa rin ang hanap buhay para sa pamilya. Yun, mga katangkilik namin minamahal.
Yun. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang hanap buhay para sa pamilya. Di ba, Nay? <laughs>
<laughs> Sayang.
Ayun, oh. So, shout out po sa lahat, uh, kay Ma'am Enrita Solidad. Ma'am, shout out po. Kay Mama Ginalina Paton, shout out po. Kay Nanay Madit Amuma, shout out po sa iyo, Nanay Madit. At kay uh, Boss Edwin Manoy Asni, shout out sa iyo, Boss Edwin Manoy Asni. Yun, oh. Shout out. Ayan mga katangkilik, ang gulay kahit na umuulan, tuloy pa rin ang binta. Yun. <clears throat> Ang talong, tuloy pa rin ang binta kahit na umuulan, tuloy ang hanap buhay. Alang-alang sa pamilya. Ayun, oh. Kahit umuulan, tuloy pa rin ang hanap buhay. <laughs> Alang-alang sa pamilya. Ayun, oh. Hindi na ordinaryong ulan to, bagyo na to eh. <laughs> Ito ang isang kasama natin sa hanap buhay. Oh, Master! Atras lang! Ayun, oh. Master Junjun.
Baha sa ilang-ilang.
Baha, saan banda?
Yun, sa may Yellow Bell.
Ay, binabaha talaga yan. Lalo doon sa may uno malapit, no? Basa po ako, mga katangkilik naming minamahal. Kagagaling ko lang sa trangkaso. Basa na naman. Yun, no? <laughs> Tuloy ang hanap buhay. Kahit bagyo.
So ayun mga katangkilik kong minamahal, ah, hanggang dito na lamang po muna ang ating video sa araw na to. Ano. So ito yung mga kaganapan dito sa aming terminal ngayong araw na to sa malakas na buhos ng ulan. Ngayon medyo humihinto-hinto na. So muli, sa lahat ng mga nakatira sa tabing dagat, mag-iingat po sa biglang pagtaas ng alon at sa mga nakatira naman sa mga tabing bundok, tabing ilog, mag-iingat din po sa mga posibleng pagguho ng lupa at posibleng pagtaas ng ilog. Ayun, mga katangkilik kong minamahal. At uh, huwag po nating kaligtaang magdasal palagi. Ano po? So sa aking manugang, muli, uh, shout out sa iyo, Nak. Ingat kayo palagi sa pagtupad sa inyong mga kanya-kanyang tungkulin. Yun, oh. At sa mga kasama mo, shout out po sa inyo. At uh, maraming maraming salamat po sa lahat ng uh, walang sawang uh, tumatangkilik at walang sawang sumusubaybay sa aking munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Mag-iingat po tayo palagi. God bless us all.